Mga kapatid, si Engineer Amado Elson Egargue po ang ating kakausapin para lang ho dito sa kabuuan na po, no, na assessment ng lokal na pamahalaan ng Aurora dito nga po sa kanilang sinapit na kitang-kita po sa visuals ito, Mase, yung taas at lakas ng storm surge.
Grabe.
Opo, kasi nga po sa kanila po as in unang tumama ito pong Super Typhoon dyan sa Dinalungan. Maricel?
Eto na, Manong Ted, nasa linya na si Engineer Amado Elson Egargue, ang head ng PDRRMO ng probinsya ng Aurora. Engineer, magandang umaga po sa inyo.
Ay, magandang umaga po, Ma'am Maricel, Sir Ted, magandang umaga po.
Opo, nako. Sir, napakahirap po ng dinanas ng Aurora. Kamusta na po yung sitwasyon dyan? Gaano pa rin po karami yung mga isolated areas?
Sa ngayon po, may tatlong munisipyo po ang Aurora na na-isolate po. Yung pong Dinalungan, Casiguran at saka po Dilasag.
And so far, sir, gaano kadami po yung naapektuhan na pamilya dahil po dito sa nangyaring bagyo?
Wala lang po akong datos ngayon, pero parting northern part po ng Aurora, eh, siyempre napakarami po niyan.
And meron pa rin pong nananatili sa evacuation center until now?
Wala na po. Halos bigay na po. Yung mga na-displace lang po ang natira sa evacuation. Yung mga ilan-ilan po nasiraan po ng bahay.
Opo. Sir, kahapon kasi nakita namin yung video ng storm surge dyan sa Aurora. Ano po ang nangyari? Bakit nung kasagsagan po nung daluyong, eh meron pa rin po talagang mga nakatambay doon po sa gilid ng coastal area, sa gilid po ng dagat?
Pinapaalis nga po namin, eh, kaya lang talagang matitigas po ang ulo.
Pero naka-ready naman po, nabigyan po sila ng enough warning?
Yes po, halos lahat naman po nabigyan ng warning at talagang pinilit po namin silang i-evacuate po talaga.
Pero sir, paano po ninyo ikukumpara ito pong dinanas ninyo sa Bagyong Uwan doon po sa mga na-experience ng Aurora na mga bagyo ng mga nakalipas?
Ito pong nangyaring ito talagang kaiba po eh. First time po na nangyaring ganito na mismong yung daan ang nasira gawa ng storm surge. Pero mga nakaraan po, hindi naman po ganito kagrabe yung storm surge na nararanasan po namin.
Talagang sobra.
Pero ano po yung plano natin? Kasi pinapakita nga po namin yung video ng mga nasirang daanan, ano? At sabi po ninyo kanina, meron pa pong tatlong areas na isolated. So ano na po yung efforts na ginagawa natin? Baka kasi may mga naipit pa doon ng mga residente na kailangan ng tulong.
Ngayon po, ongoing na po. Kahapon po ng umaga at saka kausap ko po yung DPWH. Ang sabi po nila ay within 2 to 3 days po, maayos po yan. At nag-augment na rin po ang Philippine Army at saka ang probinsya para maayos po itong daan. Para siguro po, pilitin po namin hanggang bukas matapos po yan.
Pero sir, kumusta po yung supply ng kuryente, yung atin pong signal dyan sa area, at saka po yung drinking water?
Sa kuryente po ay na-restore na po kagabi dito sa Central Aurora. Sa parte po ng yung nga po doon sa na-isolate ay hanggang ngayon wala pa po. Pero pipilitin po ng Aurelco na maibalik po kaagad.
Opo. Ang magandang balita po dito, wala ho kayong casualty. Ano po, Engineer, no?
Wala po.
Opo. <clears throat>
Hanggang ngayon po wala naman po silang nire-report ano, ang mga munisipyo. Pero palagay ko po ay safe na po siguro lahat.
Opo, opo. At wala po kayong missing din na reported ang mga LGUs?
Wala po, wala po.
Opo, sige po. Yung tatlong sinasabi niyong isolated, Dinalungan, Casiguran at saka Dilasag, isolated po sila dahil hindi mapupuntahan by land pero hindi sila isolated sa komunikasyon.
Hindi naman po. Nakokontak ko po si Mayor po ng Dinalungan ay okay naman po, nakakausap ko siya.
Opo.
Tinatanong ko nga po kung ano mga pangangailangan nila.
<clears throat>
So far, okay pa naman po. Pero ang request lang po talaga niya ay mabuksan po yung daan.
Opo, yun nga po, no? Sila po ay isolated dahil hindi lang po sila mapupuntahan by land. Ano po? Yun po ang sitwasyon.
By land po. Opo, opo.
Okay, sige. Alright. So, sa ngayon po, sir, no, yung pong mga yung ating napapanood na binabayo ho ng storm surge na ito, ito ho ay mga tourist resort ano ho, along the bay na naapektuhan. Sa ngayon ho ba, meron na kayong assessment dito kung gaano karaming negosyo nasira dito?
Sa ngayon po, ano, ongoing pa rin po, ano, dahil napakalawak nga po nito.
Opo, pero sa lahat po ng mga, kasi 'di ba hindi lang po sa Baler ito eh. 'Di ba yung pong mga may mga accommodation di po ba no para sa mga turista.
Yes po.
Opo. So sa ngayon po sa the whole stretch ng shore no, oo, ng dalampasigan, saan ang may pinakamatinding tama?
Opo, opo.
Dinalungan lang po?
Hindi po masyado sa Dinalungan eh. Kung titingnan po natin, ang talagang ano po, Dipaculao.
Mm.
At saka dito po sa parteng San Luis. Doon sa coastal po nila doon, talagang grabe po.
Opo, opo. Mm.
Halos ma-wash out po yung area nila.
Opo, so kumbaga, doon po sa mismong na pinaka landfall area, mas kumbaga bagamat may damage sila doon, mas lesser kumpara doon sa ilang pong mga katabi nilang bayan, no? Mm.
Opo, kasi ang nangyari po kasi, yung eye wall po ang malakas, hindi po yung mismong yung gitna po ng mata.
Mm. Mm.
Kasi ang tumama po sa Dinalungan, yung gitna po ng mata.
So,
Pero dito po sa mismong kahabaan po ng coastline ng Aurora, ang tumama ay yung mismong eye wall.
Mm. Mm.
Yun po yung malakas eh.
Opo. Yes, sir. Yes, sir. Opo, kasi nga doon po sa pinakamata, actually, minsan po halos wala kang mararamdaman doon eh sa gitna, ano, usually po. Pero yung katabi niya, yung paligid niyan, naandun yung delubyo.
Yes po.
So ito po yung tumama dito sa kaninyo.
Yes po.
Opo. O sige. But so far po naman, sir, ito pong mga tinamaan ng mga ano ho ninyo, no, tourist spots diyan sa inyong area, ano po ang report ng inyong mga LGUs diyan?
Opo.
Kailan sila muli po makapagbubukas? Wala pa pong ganong report?
Sa ngayon wala pa po, no?
Mm.
Ongoing pa rin po yung clearing assessment at tinitignan po para maging safe naman po, ano, mamaya magkaroon po ng problema pa.
<clears throat> Mm. Mm. Mm.
Kaya ang ginagawa po ngayon ay sinecheck po ng aming mga ng engineering para ma-clear talaga na pwede na siyang puntahan.
Mm. Okay, sige po. So sa ngayon, sir, ano ho, wala na kayong kinakanlong sa mga evacuation center sa ngayon?
Wala na po. Halos ang nandun na lang po yung mga talagang na-displace talaga, nasira yung mga bahay po nila.
Mm. Okay. And then ano po ang balak ng LGU dito sa mga nawalan po ng bahay?
Gumagawa naman po ng paraan at ibibigyan po sila ng assistance po.
Opo. Meron pa ho ba kayong kaukulang pondo? Patapos na po kasi ang taon.
Mayroon pa naman pong sapat na pondo at malamang po ang mangyayari po niyan, yung QRF namin ay magagamit na po ito.
Mm. Okay. Opo. Meron pa ho bang mga stranded na turista?
Mayroon pong pailan-ilan ano, nandito po sila pero palagay ko po aalis na rin ito sila dito kasi alam naman po nila na nagkaroon po ng matinding salanta ang bagyong Uwan.
<clears throat> Opo. Opo, sige po. So salamat po na marami sa inyo, Engineer, at muli ho kami makikibalita. Salamat po and Godspeed, sir. Thank you po.
Thank you po, Sir Ted.
Yan po ang pinuno ng PDRRMO ng Aurora Province. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.